Simple lang ang mga native chicken. Hindi nila kailangang maarte ang pag-aalaga sa kanila kasi hindi sila maarteng mga hayop. Ibig sabihin, hindi sila maselan. At simple lang ang kailangang pag-aalaga sa kanila. Kailangan lang bigyan mo sila ng um, masisilungan, bigyan mo sila ng tamang pagkain, at bigyan mo sila ng tamang nutrients na nandun sa pagkain nila, no? Hindi dah-, hindi basta dahil pagkain, pagkain. Kailangan puno naman ng nutrients na kailangan nila, yung requirement nila, yung ipapakain sa kanila. At, uh, sapat na tubig, no? Merong sapat na tubig. Araw-araw yan. At meron silang, ano, meron tayong hindi napapansin sa kanila or hindi natin pinagtutuunan ng pansin na behavior nila. Ito yung pagkakagkag. Ay, yung ano, pagkakagkag sa Ilocano or yung sa Tagalog, paglilinis sa katawan. Yung sa, in, sa English naman, sunbathing. Hindi sunbathing ha, sand bathing. So, mamaya, eh, pag-usapan natin ito. Uh, bago muna yan, no? Mag-, uh, magandang, magandang araw muna sa mga lahat ng nanonood dito sa channel ko, lahat ng viewer, subscriber man o hindi, pati na rin yung mga nasa abroad at mula Luzon, Visayas, Mindanao, no? At itong pagkakagkag na to, hindi natin alam, ito pala ay paglilinis sa katawan nila. Pag nararamdaman daw nila na marumi sila, ay nag, ano siya, naliligo na sila sa lupa o kaya dun sa pinong buhangin. At itinataon nila ito na yung may araw, yung tinatamaan sila ng araw. Kaya ako naman naisip na ito ang topic ko ngayon kasi, uh, totoo naman na mula ba, uh, marami sa atin talaga hindi pinapansin yung ano na yun, no? Kung hindi pa nag-comment, <laughs> hindi pa nag-comment si Sir Severino de Guzman Junior dun sa isang video ko kasi, no, meron akong binanggit dun na tungkol sa kagkag. Uh, tapos sabi niya, ano daw, yung kagkag is ginagawa ng manok dahil gusto nilang magtanggal ng uh, parasites o yung external parasites particularly. Kaya uh, yun naman ako, nagbasa-basa ako, nanood ako, ganyan. So nalaman ko, no, na mm, yung palang kagkag, yung pag, pag way nila na pag sa ano, way nila na para malinisan ang katawan nila. Kasi pag daw naramdaman nila na marumi na sila, eh ginagawa nila yon every two days, no? Parang every dalawang, dalawang araw ginagawa nila yon para magtanggal sila ng dumi sa balahibo nila, uh, including na yung external parasites. Kasi ang mga manok, lalo na pag nagkakamot na ganyan, no, may ano, parang may mga maahanip sila or may kuto sila, ganon. So, kailangan nilang magkagkag para matanggal yung mga yon. O, nabasa ko, no, nasosuffocate daw yung mga external parasites. At isa pang rason kung bakit uh, naggaganyan sila, yung nagkakagkag, no, naliligo sila sa buhangin o kaya sa lupa, ay para mabawasan yung sobrang oil, no, yung excess oil sa katawan nila. Kasi merong itong mga manok, no, meron silang uh, oil gland, uh, tawag doon, oo, tama, meron silang uh, oil gland, yung nandun sa may uh, base ng ano nila, yung sa, sa buntot nila, yun. Doon nila kinukuha, yung yun ay tinatawag na minsan preen, uh, preen gland, no? Kasi preening ang tawag nila doon pagka nag-ano sila, kumukuha sila ng langis doon. Tapos, yun yung ginagamit nila para maging shiny yung ano nila, yung balahibo nila. Ganon. At alam natin na mga manok ay hindi nag ano yan, hindi yan naliligo, di ba? Hindi natin pinapaliguan kasi ang rason kung bakit ay yung makapa, ah, tawag doon, yung makapal ang balahibo nila, pag pinaligo natin sila at hindi natuyo agad, magiging cause yun ng uh, sipon. Ganyan, kaya sakit nila, no? Uh, tapos, um, pero siyempre, sa mga panahong to, uh, modernized na. <laughs> May mga ano na, may mga bagong technology naman na. Kaya yung iba, yung lalo na yung mga may alagang pansabong, no, nilulublob nila sa balde na may uh, mixture ng ano, may nahalo ng pampantanggal ng kuto yon, ganon. So at the same time, nalilinisan na rin yung ano, yung manok nila. Pero kung napansin ninyo, yung mga nag-aalaga ng pansabong ganyan, nililiguan nila yon, pero tinataon sa mainit na panahon para maibilad nila sandali yung ano, yung tandang nila para matuyo agad yung balahibo. Kasi kung hindi, yun nga, magkakasakit sila. Tapos, dun sa ano naman, dun sa layer farm, no, yung mga puting manok, yung nangingitlog ng puti. Siyempre, sila, naka-cage sila. So, paano nila gagawin yung pagkagkag or paglilinis ng katawan, di ba? So, kahit na marumi na sila, minsan naiiputan sila ng mga kasama nila or yung ano, yung uh, gabok, yon, yung gabok ng feeds na pumupunta sa ano, sa balahibo nila, hindi nila pwedeng tanggalin na sa pamamagitan ng pagkagkag. Oo. At minsan nagkakakuto din yung mga yon. Uh, kaya yung mga owner ng farm, no, nagpapaspray sila ng ay, yung pantanggal kuto. So ginagawa yon sa ano, ni-spray sa lalim, ilalim ng ng pakpak, ganyan. Tapos yun dun sa leeg, dun sa puwitan, sa siyang, ganyan, sa may ano, singit-singit nila, no. So doon ini-spray.
Pero ginagawa rin yon kapareho dun sa mga may pansabong, yung ano, uh, pag mainit na mainit ang panahon para mabilis matuyo ang balahibo. Pero dito ha, sa ano, sa kulungan ng manok ko, uh, may sinag talaga at nanggagaling ang sinag ng araw banda dyan. Tapos tinatamaan sila dyan. Ah, kaya lang ngayon makulimlim talaga ang panahon ngayong araw na to. Sayang hindi hindi ko maipapakita na yung aktual na pagkakagkag nila kasi nga ilang araw ng ano, makulimlim dito, may ano, ay, habagat ba tawag doon? Yun. Pero dito kasi ang manok, no, pag nagsasunbathing sila or yun, nagkakagkag, kailangan nila ng um, uh, lugar na may depression. Ibig sabihin medyo malalim yung ano, yung pagkakagkagan nila, may yung lupa. So ito, kung pansin nyo, may uka-uka yung ano, yung lupa dito sa loob. Kasi diyan sila usually nagkakagkag sila diyan. Uh, maano. Tapos doon doon din sa kabila, yun yung kinalalagyan ng inahin na yun, no? May depression din doon sa sa sulok. So hindi sila magkakagkag sa gitna, sa gilid lang karamihan sila kasi yun yung tinatamaan ng araw diretso. Kaya yun doon din, kaya yun din yung uka doon, um, natatamaan din yan ng araw. Pero kung wala kayo niyan, pwede, pwede kayo maglagay ng sandbox. Ganon, yung sadyain nyo na maglagay ng ano, ng buhangin sa uh, tawag dito, yung box, no? Sandbox. O kaya lupa, lagyan nyo. Yung hindi nababasa, ha? Siyempre hindi magkakagkag yan pagbasa. At saka siyempre hindi rin gagamitin yan. Hindi, hindi dapat gamitin pagbasa.
Sana may natutunan kayo dito sa videong to at thank you ulit kay Sir Severino de Guzman Junior At na-remind ako na pagtuunan ng pansin yung kagkag na yon. <laughs> Thank you sa lahat, sa mga nag-share at saka sa mga uh, laging nanonood dito sa channel ko. Yung mga sumusubaybay, salamat. Yung mga bago, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Sana patuloy ang pag-share ninyo sa mga videos ko at malaking tulong yan dito sa channel ko, hindi lang sa akin kundi pati rin sa mga taong nangangailangan ng sagot dun sa mga tanong nila uh, na meron dito sa channel ko. So hindi naman lahat nandito sa channel ko ang sagot ng tanong ng mga tao, pero malay mo baka yung tanong ng isang tao ay nandito sa channel ko. So sana pagpalain tayong lahat.